Buntag ninyo mga ka, mga guys. Ah, nakoy bida ninyo ang ako ang gipuy-an diri. Mao ni diri guys ang palibot. Ah, so na ako'y pasilip nyo akong trabaho karong Sabado. Sabado karon guys.
This is a journey into music and sound.
So, wala may panday kay kuan man to sila, Sabadista man to. So karon akong gibuhat diri guys.
Watch out and get ready to move your feet.
Naggama kog alad. So na ipakita nyo guys ha. So guys, mao na ni ang akong gamang alad. Tama ni diri aning nailubi guys. Kani mao ni siya. Og patubang po na didto atong Naimilina guys. So mao ni siya area guys sa kanding ra namo diri guys.
This is a journey into music and sound.
Na ako ang gibantayan. Mao ni lang area unya og maalad na.
Watch out and get ready to move your feet.
Alad na ni siya guys. Siyempre ang among chargeran og cellphone diya guys oh.
Wherever you are, you will be a part of it.
Naa pud ko'y ikabida ninyo diri guys. Ang amuang kalamunggay oh, labong kayo guys.
Get ready.
Oh, labong kay na among kalamunggay diri guys no.
So get ready.
Diri ra na sa Valencia guys kay bugnaw man ang panahon diri. Mao nang perti kin tanuman diri guys. So mao ni bag-ong gitukod nila diri guys. Pero na ako'y ikabida ninyo guys ha. Ang atoa diring rambutan. Kinakusgan diri sa Valencia. Rambutan. Oh. Mao na siya guys, ang rambutan guys. Mao na siya ikabida nato diri. So natong padulan guys para maklaro jud. Mao ni alad na akong gama diri guys. Adlaw. Hantod pa ni ugma guys, mahuman-human ra jud ni siya. Tama ni siya diri ani namili na guys. So rambutan na to guys oh. Hmm. Grabe guys, nampula-pula ng rambutan diri guys. Oh. Ano siya mga rambutan diri guys. Pula guys. Ano siya mga rambutan diri. So atong kalamunggay guys. Mao ni ako ang gibantayan diri na lugar guys sa Valencia. Tanawa guys. Dako-dako siya na area guys. Mao akong gibantayan diri. Ug amoa din lansones guys oh. Oh, see? Lansones na mo na guys. Apa guys, oh, lansones gyapon. Mo ang kalamunggay guys, may pinakalabong kay diri oh. Oh. So nato suliton ang ato ang pag video-video guys, natong tanawon pod ang utanon diri guys na gitanom sa asawang inggong. Kaya nila mga hugo. Oh, mao ni siya guys. Okra na siya guys, okra. Masagol na siya guys. Napoy mga kuan.
Mo na siya guys. Okra na guys. Sagol na siya guys. Napoy alugbate. Napoy tinangkong. Ug napoy sibuyas dahonan guys. So cute kaya mo sibuyas dahonan diri guys. Mo ni garden garden sa asawang ingkong guys. Siya. So dinhi ra tataman guys ha. Gipasilip ra nako ninyo. Ug mao ni akong gitrabaho karon Sabado ha. Abot na didto. Dito. Para dako-dako og kakuanan ang amoang kanding diri guys. Mao ni siya ang lugar ha guys, ang gawas. So nangape ko guys, nag-init ko guys kay tingkape naman. Alas nuwebe naman kape, alas nuwebe y medya. Ako ra po sa diri guys. So salamat kayo sa katanawan eh. Mao ni akong alad diri gihimo. Gawas na dito ato na lubi guys. So dinhi ra tataman guys kay si Scooby og tulog na si Scooby. Aga mo akong usa diring iro. Ah, susabtikag kayo ning animal. <laughs> So dire ra.